Naghahanap nga pala ako ng masarap na kape at napadpad ako sa Diokno Boulevard. Ito nga pala ay sa likod ng M O A. Malapit din kay Diwata Pares. Ay, taga-Imus nga pala si Diwata Pares. Diwata Pares pala. Dito nga at nakarating na ako sa Tambayang Locals. At inangat ko na nga pala yung motor ko. At nagtanong na ako dito kung anong bestseller nila. At sabi sa akin na nagtitinda, "Caramel macchiato, sir. Ayun yung bestseller namin dito." Yun na nga yung in-order ko. At unti-unti na nga dumadami yung bumibili. Ah, sila nga pala yung nauna sa akin. Kaya ako medyo pumunta <laughs> lang ako sa likod. Pa-cellphone-cellphone lang at konting ayos-ayos ng buhok. At dito nga nagkukulitan pa yung magtotropa. Nung pag-alis nila, dalawa na lang kaming naiwan. At dito tinanong ako ulit ni sir kung anong order ko. At tinanong niya din pala kung malaki na yung orderin ko. Sabi ko oo. Nagantay nga pala ako ng mga five minutes dito. At nung matapos na yung order ko, nagbayad na kaagad ako. At nung pagbigay sa akin ni kuya ng caramel macchiato, tinikman ko kaagad. Sabi ko sobrang sarap naman nito. Nakaka-refresh. Dito nga at ninanamnam ko pa yung kape. At nilipat ko nga pala yung helmet ko kasi para may patungan ako. Kasi medyo malamig yung kape nila. Bago ko nga pala makalimutan, ito nga pala yung F B page nila. Try nyo na din pumunta dito. Sure ako masarap yung kape nila. At dito nga, nagtanong ko kay ate kung saan pwede makitapon. At nung nakapagtapon na nga ako, agad na akong bumalik sa motor ko. At nag-prepare na ako para umalis. Ito nga, inaayos ko na yung mask ko. At susuotin ko na din yung helmet ko. Dito nga makikita nyo sobrang daming taong nakatambay. Kasi sobrang daming food trip dito. Next time itatry naman natin yung iba.